Nakaharap na ni Niño Muhlach ang di umano humalay at nagsamantala sa anak niyang si Sandro Muhlach noong EV Gala. Itinanggi ng mga akusado na sina Richard Cruz at Jojo Nones ang mga aligasyon laban sa kanila, kung saan ipinakita pa nito ang mga palitan nila ni Sandro ng text messages. Narito ang buong detalye.
Bago po ang lahat, ay nais po naming humingi ng paumanhin sa hindi namin pagdalo sa nakaraang pagdinig. Inaamin po namin na natakot po kami na masubject sa media circus at premature trial. Gayon din po, natakot din po kami na baka malabag po namin ang confidentiality ng investigasyon na isinasagawa ng NBI nang nagsimula na ang mga panahong yon at nagpapatuloy pa rin sa ngayon. Nasabihan po kasi kami na bawal po na ilabas ang lahat ng mga counter allegations at ebidensya namin sa publiko dahil ayon sa NBI, kahit ang alegasyon ng di umano'y biktima ay hindi pa rin nila maaaring ilabas dahil subject pa ito sa validation ng kanilang ahensya. Lahat pa raw po ng hawak ng NBI hindi pa ebidensya hanggat hindi pa naipapasa sa piskalya. Subalit matapos po naming mapanood ang nakaraang pagdinig ay nakita po namin na hindi mangyayari ang aming kinakatakutan dahil sinabi at siniguro naman po ng kagalang-galang nating Chairman Senator Robin Padilla na hindi magiging korte ang Senado. Kaya humihingi rin po kami ng patawad sa kagalang-galang natin na Senador Jinggoy Estrada kung naunahan po kami ng takot, kaba at pangamba.
Opo, kami po ang independent contractors ng GMA Network na tinutukoy sa mga online post na kumalat noong mga nakaraang araw. Subalit, hindi po kami gumawa ng kahit anong sexual harassment or abuse laban kay Sandro Muhlach. Sa pagkakataong ito, sa harap ng iyong lahat, mariing tinatanggi po namin ang lahat ng mapanirang akusasyon na ito laban sa amin. Kami po ay hindi executives ng GMA Network tulad ng mga lumalabas. Taliwas sa sinasabi sa online, wala po kaming kapangyarihan or impluwensya sa network, lalong-lalo na sa mga artista nito.
Sinabi naman po ng GMA na hindi kami regular employee ng network. Alam po namin na konting pagkakamali lamang na nagawa namin sa production ay maaaring ma-terminate ang aming kontrata at mawalan kami ng trabaho. Subalit, tumagal kami sa telebisyon ng more or less 30 years. At bago ang pangyayaring ito, ay malawak ang naging kontribusyon namin sa industriya sa telebisyon sa pamamagitan na naiambag namin mga award-winning at top-rating television shows and teleseries. Sorry.
Tapos na?
Hindi pa. Maganda po ang takbo ng aming karera.
Sir Richard, tubig po. May tubig po kayo sa tabi po, ah.
Opo.
Opo.
Mahaba ba yung ano? Ikaw ba nagsulat?
Ay, sandali lang po.
Scriptwriter ka? Baka mahaba yan.
<laughs> Hindi po. Maganda po ang takbo ng aming karera. Maitatanong niyo po kami sa aming mga nakatrabaho at masasabi naman po namin na iginagalang kami at naging malinis po ang reputasyon namin sa aming mga naging employer at nakatrabaho sa loob ng 30 taon. Sa tinagal-tagal namin sa industriya, wala po kahit na isang reklamo, sexual man or anuman, ang nag-file sa amin. Kaya hindi po namin sisirain ang iniingatan naming pangalan at karera at reputasyon para makapag-abuso o harass ng isang tao. Ikaw na.
Lalo na po na alam namin na anak ng sikat na artista at maimpluwensyang pamilya. Ano ba naman po ang laban naming mga ordinaryong manggagawa lamang laban sa kanila? Hindi naman po namin itinatangging bakla kami. Sa katunayan, ang pagiging bakla namin ang isa sa mga dahilan kaya kami naging creative, artistic at nagkaroon ng skills na kailangan sa industriya. Buong buhay namin, ginamit namin ang pagiging bakla namin sa maayos na paraan para maitaguyod ang aming mga pamilya. Kaya napakasakit sa amin at sa aming pamilya na mabasa ang aming mga pangalan online na may caption na bakla at kung ano-anong masasakit at mapanirang puri na bansag at descriptions. Bakla po kami, oo, pero hindi kami mga abuser. Bakla kami, oo, pero hindi kami gumagawa ng masama sa kapwa. Bakla kami, oo, at may takot po kami sa Diyos.
Sa huli, kami rin po ay humihiling ng hustisya, mabigyan sana ng hustisya ang malisyosong pagbibintang sa amin. Kaya po naming mapatunayan sa piskalya o korte na wala kaming kasalanan. Hintayin lang po sana natin ang proseso, ang due process. Habang hinihintay po yan, humihiling po kami sa sambayanan na wag niyo po muna kaming husgahan. Ipako na parang <laughs> mga convicted na criminals. Kay Sandro, wala kaming ginawang masama sa iyo at alam mo yan sa puso mo. Hindi pa huli ang lahat magsabi ng totoo sa lahat ng mga sumusuporta sa amin, lalo na ang mga nakatrabaho namin sa industriya na dahil kilala kami ay hindi naniniwala na magagawa namin ito. At sa lahat ng mga netizens na nagsasabi na ikaso muna at huwag kami i-publicity trial, maraming salamat po. Napakalaking bagay sa amin sa panahong ito ang ganyang mga mensahe. Maraming salamat din po sa komite, sa inyo, Senator Padilla at Senator Estrada, sa pagbibigay sa amin ng pagkakataon na magsalita at maraming salamat po at magandang tanghali po sa inyo.
Sinabi sa akin ng anak ko, hindi ako makapaniwala na nangyari. Kasi tulad na nasabi ko, sobrang taas ng respeto ko kay Jojo.
Sir Niño, huwag lang po niyo kumprontahin sa chairman lang po.
Yes, oo. Then, sinasabi ko lang na hindi ako makapaniwala doon sa nangyari kasi nga, kasi katrabaho ko, nirerespeto ko. So yun, so talagang I was, hindi ko alam kung anong gagawin talaga nung una. So, ang naisip namin gawin was go to Senator Bong Revilla. At si Senator Bong naman yung nagsabi na if you want to go to the NBI, you can go to the NBI. Pero dahil nga, syempre, ako bilang magulang, gusto ko protektahan muna sana yung anak ko. Ayoko sana may makaalam. So we went to the channel. We went to Elizabeth Gozon. We were trying to fix it internally. Pero I didn't know how to do it internally na pero magsasampa pa rin kami ng kaso. Di ba?
Mr. Chair, if I may interrupt, paano
So, yun nga.
Sige po, sir.
nalaman ng media ang nangyari?
Po?
Paano nalaman ng media ang nangyari?
Ay, hindi ko po alam, sir.
Sino nagkalat?
Hindi ko po alam. Hindi ko po talaga alam.
So when did you first knew about it na kumalat na sa media?
Bigla na lang po pumutok eh.
Saan mo nabalitaan? Sa social media? Sa radyo ba?
Na kumalat na po sa social media po.
Yeah.
Unang lumabas kay Ogie Diaz.
Sige, sige, continue.
Yun po. I'll continue. I didn't know how to do it na naayos namin internally, pero still magsasampa pa rin ako ng kaso. Kasi I knew na pag once na mag-file kami ng kaso, talagang puputok na sa media. Hindi maiwasan hindi puputok sa media, di ba?
Teka, paano nalaman ni Ogie Diaz?
Ay, hindi ko po alam.
Did you talk to him?
No po.
You haven't talked to him kasi
I talked to him since,
doon sa social media, mukhang detalyado yung mga...
ay, pero hindi po sa amin galing talaga. But we have other witnesses.
Baka nakausap niya yung anak mo.
We have other witnesses kasi I don't know kung really kung paano nag-leak talaga. Yun po. And then, so it took 10 days bago namin na-file. Kasi nga po, nagkita kami ni Annette Gozon. At di nga, hinarap niya sa akin yung dalawa. Doon sa bahay ni Miss Annette Gozon. And nag-apologize sila sa akin.
They apologize for what?
Sakto pagkasabi nila, sorry, sorry talaga, umiiyak sila.
Yeah. Assuming sila nag-apologize, let's just go straight to the point.
Ito po, Sen, talaga,
What did they apologize for?
talagang sinasabi ko po yung totoo. Ang saktong words nila, they were crying and they apologized at sabi nila, sorry talaga, sorry ninyo, ganun.
Did they do something untoward?
Kasi akala namin okay lang.
What do you mean? Yeah, they were sorry for what? What did they do?
For what they did.
What did they do? Did they admit it to you that they did something untoward?
Siya, when they said sorry, syempre naiintindihan ko rin kung ikwento ng anak ko, yun na yun, di ba?
Yun na yun.
And then they said, akala daw nila okay lang. But clearly said, yes, and but clearly, kung okay lang, hindi wala kami dito sana ngayon.
Akala nila consensual.
Diba? Tsaka hindi sana nag-iiyak yung anak ko. Yun po. And Miss Annette Gozon was our witness during that meeting. Yun po.